Pahirapan ang supply ng malinis na tubig <coughs> excuse me, sa mga lugar malapit sa pumutok na Bulkang Kanlaon. Tuloy, ginagamit na ng mga residente roon ang tubig na may halong abo. At live mula sa La Carlota City sa Negros Occidental, nasa frontline na balitang yan si Kari Cator. Kari, anong hakbang ginagawa dyan para may makuhanan ng malinis na tubig?
All out na ang lokal na pamahalaan sa pamamahagi ng tubig sa mga residenteng naapektuhan nga ng ashfall dito. Nagpaikot na sila ng mga fire truck at water tanker para sa paglilinis ng abo at namigay rin sila ng drinking water sa ilang bahagi ng La Carlota City. Sa nakita nga kasi natin kanina, merong mga residenteng walang choice kundi kumuha na lang ng tubig mula sa ilog na nahaluan na ng abo. Pinagtsatsagaan ni Jane na mag-igib ng tubig sa ilog malapit sa kanilang lugar sa Sitio Cabugao, Barangay Hagimit sa La Carlota City, Negros Occidental. Malabo na rin ang tubig dahil sa humalong ashfall mula sa pumutok na Bulkang Kanlaon. Ang mga inigib ni Jane, pambuhos sa naipong abo sa kanilang bubong.
Panghugas ko lang to sa bubong kasi maraming abo doon. May marami na ang kalawang mamatagal, masira na yung bubong namin.
Wala raw kasi silang supply ng tubig. Sa tindi ng ashfall, nagkulay abo na ang ilog dito sa boundary ng Barangay Hagimit at San Miguel sa La Carlota City. Pero ang ilang residente, pabalik-balik pa rin dito para magsalok ng tubig na gagamitin daw nilang panlinis ng kani-kanilang mga bubong. Ang iba, dito na naglalaban ng mga damit habang may ilan na ito na raw ang ipinanliligo at ipinanghuhugas ng pinggan. Ginagawa na rin daw nila ito sa mga nagdaang pagputok ng Kanlaon. Wala pa naman daw napaulat na nagkasakit dahil sa maruming tubig sa ngayon. Pero may paalala ang city government ng La Carlota.
Pero yung ash, hindi natin alam yung concentration ng sulfur. Hindi natin alam yung, baka pure sulfur yun eh. Kaya yung tunawin yung ano, yung mapatay yung tanim at saka tunawin yung yero. Bakit mo ilagay sa balat mo? Hindi safe yun.
Pati supply ng drinking water pahirapan dahil sa malayong lugar pa makakabili ng malinis na tubig. Ganyan din daw ang sitwasyon sa Barangay San Miguel kung saan tinitingnan ang posibleng pagkabara ng asupre sa mga water pipe.
Kung merong earthquake, ang notice namin, na-disrupt yung water supply namin. Pero kahapon, walang masyadong earthquake. Ang problema lang, bakit nag-stop? They will try to access the area today to check on bakit nga nawala yung tubig doon sa kwan. So ano, or na-block lang or whatever.
Nag-deploy na ang lokal na pamahalaan ng mga fire truck at water tanker para makatulong sa pagtatanggal ng abo sa mga bahay, establishmento at kalsada. Magrarasyon din sila ng maiinom na tubig sa mga apektadong lugar.
Dahil naman sa pagputok ng bulkan kahapon, suspendido pa rin ang window hours o mga oras na pwedeng bisitahin ang mga alagang hayop o pananim sa loob ng 6-kilometer radius ng Kanlaon. Pero si Rafi, pinilit pa rin na makabalik sa lugar para mapakain ang kanyang mga manok sa Barangay Araal, La Carlota City.
Yung puhunan dyan, malaki na. Eh, kung hindi kumakain yan, halos lugi na talaga. Wala nang hanap buhay. Eh, halos dito, anong manukan din ang hanap buhay namin rito.
4 na buwan na mula nang inilikas ang mga nakatira malapit sa bulkan simula ng pagputok ng Kanlaon noon ding December 2024. Sa tala ng Department of Social Welfare and Development, higit 12,000 pamilya ang naapektuhan ng pinakahuling volcanic eruption. Katumbas yan ng halos 50,000 residente. Sapat naman daw ang family food packs pero nanawagan ang DSWD sa mga gustong mag-volunteer sa repacking. Sa lagay naman ng bulkan ngayon, naapula na rin kaninang umaga ang grass fire sa bahagi ng bulkan. Samantala, bantay sarado pa rin ang mga otoridad sa Bulkang Kanlaon, lalo na posible o may banta pa rin na itaas ito sa alert level 4 mula 3. Bagamat ang sabi ng PHIVOLCS, posibleng magtagal pa raw bago mangyari yan. Balik naman dito sa La Carlota City mismo, inanunsyo ng LGU na balik na sa klase ang lahat ng antas sa mga paaralan bukas, April 10, maliban na lang sa ilang barangay kabilang ang mga nabanggit natin sa report na Araal, Hagimit at San Miguel. Balik sa'yo.
Maraming salamat, Kari Cator. Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News5.